Yan yung dumi mga idol, yun ang tinatanggal namin. Yung mga dumi. Uh, ganyan ang buhay. Kailangan magtiyaga. Uh, delikado. Pag kinain ng makina yung kamay mo dyan, ewan ko lang. Ganyan kahirap yung aming trabaho mga idol. So hindi po madali ang uh, hinaharap naming trabaho sa araw-araw. So mga kahit anong oras yan, gabi man o araw man, madaling araw, ano, ganun katindi yung aming uh, hinaharap lagi. Tiis-tiis lang mga uh, namin. Ganon yung uh, trabaho ng isang uh, commercial diver. Laban lang. Talagang buhay. Yan, yung mga ganitong klase, yan mga ganyan kita nyo yan. Ito yung mga sisi. Yan tinatanggal namin sa barko mga idol. Lumalaki po yan. Minsan abot pa nga ng uh, kalahating dangkal. Ang uh, laki niyan. Kasi po pagka hindi tanggalin yan ay uh, uh, nagko-cause ng uh, pagbagal ng takbo ng uh, barko. So kailangan matanggal yan mga idol. Kasi para yung ano eh, parang uh, spike kung sa gulong na sakyan, yan, kumakapit sa dagat. So hindi siya dumudulas. Pero pagka walang dumi yan, ay uh, mabilis po yung uh, takbo ng barko. Nakakaya niyang abutin yung kanyang uh, maximum speed mga idol. Kaya laban lang uh, kaibigan. Kaya yan. Ganyan ang buhay namin dito mga idol. Hindi madali. Alright. So God bless everyone. Mabuhay po tayo mga Pilipino. O F W idol.